Pila isa kamay.
Kani giguntingan mo antes oh.
Ay kan? Biyong. Binata. Ito na buka. Biyong. Ay, buka day. Buka. Dai na lang. Tunga ra ba? Tunga. Medium buka. Liot. <laughs> Liot. Liot sila yung mataran. Medium. Na, word. Ayo lagi bit ayo buka.
Kailangan di butangan sa ginani dahil nga naman.
Wala, kuling oh.
Gamay ra ba pilo. Igo na ni.
Pilit.
Pilach. Mo kita sa.
Love you lions. Ito. Ani na what we did ani gawat pa ni tali.
Ano, sampu nga lang max.
Kami kay Jaman eh.
<laughs> Ah. Ay, nay, patabang din na.
No, ah, kawat ni Jam. Kamay na siya nabilit.
Nagbutang-butang din sa inana day.
Kaya
Usa ra day inana.
duha ni ka di sila. Mun kani. Taas siya mo.
Pila day butang ana tulo?
Pat.
Imo ha? Okay.
Okay. Apat ko. Nakalimot ko dress isa na. Ayo, ato daw na tanaw.
Adun.
Okay. Ito sa basta na. Ano man yung tweezer? Na, buka dyan. Dog! Magic. Wala pa. Buka. Ay, puler. Ay, puler.
Ito.
Okay, so di si mata. <laughs>
Antay mo bata ka.
Down.
Ay, kay kuan ka na kay ka ana. Butangan ko na yung pilik mata. Oh. Master.
Down. Basta na. Tcharam.
Mataas.
<laughs> Asa daw? Nawala na to po.
Ano daw? Buka. Yung. Ano daw? Natarong mo isa.
Nag-iring iba.
Gusto nito eh? Sila isa.
Nueve.
Ano tong kuan ni?
Ano naman?
Dua da. Pili puti, pili puti.
Otso.
Pila tanan.
Ito naman. Nueve, dieciocho plus dieciséis. Muna ni result sa atong piloka
Ang barato ra lagi ni.
nga homemade. Kasi mapapiloka diha. Kanilang oh, kontak ka. For only two fifty ra. Mo na siya. Nga atong mga kakilayan nga nagkahiwi. Hi everyone! Hello guys! Good morning! Welcome back to this aking channel. So today is uh, December... Today is December eighteenth. So eighteen na ngayon guys. So for today's video guys, meron daw paparating na bagyo dito sa amin sa Bohol. Signal number one. Signal number one daw kami dito guys. And hopefully hindi siya malakas. Sana naman Lord is ano, okay lang, hindi, hindi kalakasan ang bagyo. So sana is i-ano mo naman kami Lord sa bagyong ito at sana hindi matuloy. So ipapakita ko sa inyo guys ang labas. Ulan-ulan na siya guys. Ulan-ulan na siya. Yan ang ating labas. Ulan-ulan na siya guys. Yan. So sana is mahina lang yung bagyo and safety kami lahat dito. And guys, meron na naman tayong parcel. Parang parcel guys. So buksan natin. So, palagi na lang tayong may parcel kahit wala tayong pera, may parcel tayo palaging dumanating, order ng order. So order pa more.
Dam, nami ko andam. Lumpia wrapper. And tingnan natin ito guys, worth, uh, nabayaran ko dito is ah, uh, sabi to, seven sixty-four siya lahat. And from J N T. So G N T. So ito ni siyang abrihan guys. Uh, unsa ni siya? I will open this one. Yan. Unsa ni? Siguro yung ano, Christmas light guys, yung in-order ko. Ano, gisi. Nag-ali. Kasi naka-bubble wrap talaga siya. Bubble wrap, bubble wrap. And bubble wrap. Balot na balot siya. Unsa jay sulod ani? Cheren, cheren, cheren. Yan. Ay! Ito pala ay sa Shopee na pina-order sa akin ng aking kapatid. So, let me check this one. Let me open. Hindi pala to sa akin, guys. Akala ko sa akin to. Hindi siya mabuksan. Kaya pala nakabubble wrap siya ng maigi. Kasi motor ito, motor. Hmm. Basta motor to, guys. Akala ko sa akin ito. Ayan, ito siya. Hmm. Hindi pala to sa akin, guys. Ayan, oh. Para to sa motor ng kanilang battery pala ito. Charger. Oh, di ko alam kung ano to. Uh, full automatic protect quick charger. So, ayan.
Pina-order pala ito sa akin. Nakapulgat naman ako. Ay, hindi man ni ako ah. Numalihog lang siya pa-order guys kay naka di sila pwede maka-order sa ilahang app, sa ilahang account sa Shopee kasi na-restrict ang kanilang account. Kaya ako ang umorder. Automatic Intelligent Battery Charger. So, ito pala yung laman. So, ato ni siyang ibalik kay di man ni ako ah. Guys. So, nanatay two days guys, lima ra akong ipalit. Unya, nagdugang lang po tag ketchup sweet blend. So, mo ni atong napalit guys, nagdugang na pud ta og pangumpra. So, meron tayong tomato sauce and tomato paste. Ayan, cheesy nga cheese. And then, Alaska. Meron tayong Alaska dito na three hundred and four fifty grams. Dayon, meron din tayong Del Monte juice. Yan, ganyan kalaki. Kumuha ko ng apat. Na tayo mga ketchup. So, nagdugang pag ketchup. Ayan, snowbird isa. Then, madami pa tayong papa, ketchup, and then U F C. So, na po tayo Jolly mushroom for carbonara. Dayon, meron din tayong Alaska creama. Sini, asada, piting mahala. And then, meron din tayong Jolly na cream corn. So, yan ang ating nadagdag for today's video. And then, na ako'y nabio nga Alaska. Ay, ano, Alpine. Ko siyang gipapalitan sa ahente guys. May gani kay nag-ilis sila. So, yan yung mga ani guys. Dali ra na siya ma kalawangin and dali ra po siya ma-expire. Ayan. So, pinalitan nila, na-expire na din tong ganito ko. May apat ako na B O, na-expire na siya. So, dalawa lang yung pinalit nila. So, at least, giilisan nila ang duha. So, bahala na tong duha o dili nila ilisan. So, yun. So, makulimlim guys. Oo, one oh one. Hmm, ay bagyo. So, kana natay kalamansi. Calamansi juice. And this one is um, tawag ani. Ano siya? Puchi nga gummies. Gummies.